Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo?
Ako po si Marites Torres, taga San Jose del Monte, Bulacan. 6 years na po ako nagtatrabaho sa Riyadh bilang private nurse. Nakakatakot, wala akong makikilala doon. Pero syempre, inisip ko bilang kapakanan ng mga anak ko at sa pamilya ko, sinakripisyo ko talaga para sa kanila. Hindi mo kapiling yung mga mahal mo sa buhay, nakakalungkot. Habang nagtatrabaho ka, sila yung iniisip mo. Dalawang Pasko ko na po hindi nakikita yung mga anak ko.
Ako po si Roderick Fabian, 2 taon po sa Riyadh, Saudi Arabia. Naisipan ko pong pumunta ng ibang bansa para po sa anak ko, sa asawa ko. Ang buhay sa ibang bansa ay mahirap dahil nag-iisa ka, pero ang pinanghawakan mo ay yung mabigyan mo ng magandang buhay, yung anak mo, yung asawa mo. Gusto kong anak, di pa siya nakikita. Gusto ko siyang mayakap, makarga.
Sobrang hirap mawalay siya sa amin, lalo na umalis siya, buntis ako.
Napaka-obedient ng bata niya. Dahil wala siyang makuhang trabaho dito, napipilitan siyang mag-abroad ulit.
Nung umalis siya, maliliit pa sila. Parang sa amin na sila lumaki. Another 3 years. So eto na sila ngayon.
Po si Mami. Gusto ko na po siyang makasama ngayong Christmas.
Passenger Torres Fabian, good morning. Welcome to Manila.
Ang Paskong Pinoy dito sa atin, nabubuo yung love. Compare mo sa ibang country, sa kanila, trabaho, trabaho lang. Excited na excited po ako. Makikita ko na po yung mga anak ko at mapamilya ko. Special na special. Higit pa sa buhay ko. Kasama ko sila.
Ngayong Pasko, masaya ako dahil makakasama ko yung pamilya ko. Magsasama-sama kami sa bagong taon. Espesyal ang Paskong ito dahil makakasama ko ang bunso kong anak na hindi pa nakikita.
Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako.
Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko.
Nandito na si Papa, makakasama ko na kayo ulit.
Mga anak, andito na si Mami. Mag-celebrate tayo ng Pasko. Magkakasama tayo.
Masaya masaya po.
Muling makita ka at makasama
Merry Christmas! Thank you, thank you.
Uwi na.
ka sa araw ng Pasko.